For today's video, mga idol, magandang hapon. Meron po akong bisita dito, taga Dumalag at saka taga Lambunao at Iloilo. Ano, Lagawan Travel Vlogs. Pumunta po sila dito, mga idol. Gusto po nila ako makita magparagaak at sila din magparagaak. Dinalhan nga pala ako ni Lagawan Travel Vlogs ng litro na dark at saka Alaskador litson. Ito yung pulutan namin. Paragaakon ta ni, mga idol. Ha? Ito yung tunay na ragaak. Di mo na gwapo ragaak na, kasabay mi kilat. Chat ko, no? Yun. Kaya mo, hindi ka? Ikaw, hindi ka? Ay, hindi kamo? Kay abi ko, ya kamo irnag ko, kamo di mainom kamo ka. Kagat, ano? Hindi pagpirita kung hindi mo maubos. Ay, nagparalagyo ti doon. Abi ko, ano may ginhulat, di paragaak mo, oh. Pwede na, imni lang gamay, ah. Pulutan, kuha mo pulutan, ah. May sabi nila, mga idol, gusto nila ako magsambuwa ka paragaak. Oh. Gamay lang, hindi pa, huwag mong pilitin, hindi mo kaya. Hindi mo kaya mo. Hindi pa, sumsuman, no? Grabe.
Ubos na isang baso.
Ikaw, Lagawan Travel Vlogs. Kaya?
Ubos na. Hindi.
Ayaw mo?
Hindi, hindi
kaya. Ayaw nila, mga idol. Paki-support lang ng page ng Lagawan Travel Vlogs, mga idol. Ayaw po nila uminom, huwag nating pilitin. Maraming, maraming salamat sa panonood niyo, mga idol. Bye-bye!